Noong unang panahon, sa isang liblib na bayan sa probinsya, may isang matandang babae na nagngangalang Aling Biring. Kilala siya sa buong bayan hindi lamang sa pagiging masungit, kundi sa kanyang kaalaman sa mga pamahiin. Ayon sa sabi-sabi ng mga tao, ang mga pamahiin niya ay hindi basta-basta, sapagkat ito raw ay may sumpa. Kapag sinuway mo ang kanyang mga babala, siguradong may kamalasang darating. Isang gabi, sa kabilugan ng buwan, nagkaroon ng pista sa kanilang bayan. Nagbabala si Aling Biring sa mga kabataan. Huwag kayong maglalaro sa dilim, lalo na sa gabing ito, at huwag kayong hahakbang paatras. Magdala rin kayo ng bawang sa bulsa para sa inyong proteksyon. Ngunit gaya ng karaniwang nangyayari, hindi pinapansin ng mga kabataan ang babala ng matanda. Sa isip nila, matandang takutin lang si Aling Biring. Kaya't pinili nilang tawanan siya at ipagwalang bahala ang sinabi. Habang papalalim ang gabi at tumataas ang buwan sa kalangitan, nagpasya ang tatlong kabataan na lumabas sa kagubatan para maglaro ng tagu-taguan. Hindi na nila alintana ang lamig ng paligid at ang kakaibang katahimikan ng gabi. Si Nardo, ang pinakamatapang sa kanila, ang naunang magtago sa likod ng malaking puno. Nasa kalagitnaan sila ng laro nang biglang maramdaman ni Nardo na may parang may malamig na hangin na dumaan sa kanyang likuran. Nang lingunin niya ito, nakita niyang may matandang babaeng nakasuot ng puting damit. Malalalim ang mga mata at nakatingin sa kanya. Ang mas nakakakilabot, hawak-hawak nito ang isang bungkus ng tuyong damo at tila bumubulong ng kung ano. Napalunok si Nardo habang unti-unting lumalapit ang matanda. Naalala niya ang babala ni Aling Biring. Huwag hahakbang paatras. Ngunit dahil sa takot, kusa siyang umatras ng isang hakbang. Sa oras na iyon, biglang naramdaman niya ang malamig na kamay ng matanda na humawak sa kanyang balikat. Nanigas siya sa takot at hindi nakakilos. Nang tumunog ang kampana mula sa simbahan ng bayan, napansin ng kanyang mga kaibigan na wala si Nardo.
Nagsimula silang hanapin siya sa paligid at sa kanilang paghahanap, nakarinig sila ng mga mahihinang bulong mula sa kagubatan. "Sumpa, sumpa, sumpa," ang naririnig nilang paulit-ulit na sinasabi ng hangin. Kinilabutan sila, ngunit nagpatuloy sa paghahanap. Hanggang sa makita nila si Nardo na nakatayo sa ilalim ng puno, tulala at tila wala sa sarili. Ang mga mata niya ay dilat na dilat at may lumalabas na luha kahit hindi siya umiiyak. Dinala nila si Nardo sa bahay ng kanyang lola upang alamin kung ano ang nangyari. Nang dumating ang lola niya at nakita ang kalagayan ng apo, hindi na ito nagtaka. "Sinumpa siya ng pamahiin ni Aling Biring," bulong ng matanda sa kanyang sarili. Ayon sa matandang lola ni Nardo, ang tanging paraan upang maalis ang sumpa ay ang pagsunod sa bawat pamahiin na sinabi ni Aling Biring sa kanila. Kaya tinipon nila ang mga kabataan ng bayan at isa-isang sinunod ang bawat babala ng matanda. Pero hindi na muling nakabalik sa dating sigla si Nardo. At sa tuwing may kabilugan ng buwan, makikita siyang sa ilalim ng puno, nakatingala sa kalangitan at tila may kinakausap na hindi nakikita. Mula noon, walang bata ang naglalaro sa kabilugan ng buwan sa kanilang bayan. At sa tuwing may magtatangkang suwayin ang mga pamahiin, naririnig nilang may mga bumubulong mula sa hangin. Sumpa.